Ano man suwa?
Hawak na po si Thor ng maso.
Ganun mo konti ka. Next. Pagawa tayo ng truck. Oh. Kabayo natin. Ito rin. Dalawa. Ayan, bumper lang. Bumper na nagawa niyan. Ito nagawa niya, no. Bumper na niya. Assignment niya yan. Ano may sa atin? Kingpin. Palitan.
Layo. Tama mo. Sabi ko dito, oh.
Layo daw patama, swa. Oh. Tanggal na. Na matanggal. Uy, so. Ito naman niya, bumper lang. Pogi na ng bumper niya, oh. Huwag mo na yan sa loob. Let's go! Pagawa agad para makabiyahe.
Palit tayo yung kingpin. Yeah!
Ano ah?
Andito na yung ano namin guys, oh.
Tanggal na. Ano, abot 2 araw yan.
Dito na yung ano namin, taga-survey.
Tigas nga. Gas. Ano, gwapo ah. O, di ba, linis?
Ano ba yan guys? Pinutol ko pa guys, oh.
Putang ina niya.
Buti dito. Mahinang nilalang. Maso namin guys.
Naka-duty ah, akala ko wala.
Ang tigas pala nito.
Wala, duyan na, pero duyan nga.
Ang basahan doon?
Ano na? Dahil basahan niya na.
Yan pang cutting na.
Sus, galing na ako doon. Nandun doon, may cutting list doon kami sa stoplight. Wait!
Yung gamit mo ba magkawala na?